Gusto ko malaman nyo, no, na isa talaga sa pinaka false prophet or pinaka mother talaga sa lahat ng false prophet or pinakabaliktad or pinakamasama sa lahat ng tao dito sa mundong ito na isa talaga sa sumusuway, no, sa kalooban ng ating Panginoon na masamang impluwensya para sa lahat, no, na nanonood sa kanila, itong mga celebrity na ito, itong mga artista. Itong mga artista, no, sinasabi ko, no, bakit ko sinasabi mga artista? Kasi ito sila eh, halimbawa, minyo, may asawa to sila mga taong ito. Naghiwalay, kasado, kasal sila. Tapos naghiwalay. Tapos ilang araw na lang yan, pinopost naman sila sa social media, may kinakasama naman sila, kinakaringking na naman iba. Tapos, ganun, may nangyayari sa kanila ng mga imoralidad naman nangyayari. Alam niyo ba kung anong tawag dyan? Yun yung tawag niya, adultery. Yung mga tao naman na wala, sarado talaga ang utak, sarado yung utak, gusto nila malaman, diyan ka masaya, suportahan ka namin, iwan mo yung asawa mo at deserve mo na maghanap ng iba, no, na mas ganito, mas bitter. Ikaw na artista, no, ikaw na artista, no, na gumagawa ng kasamaan na yan sa harap mismo ng mga tao at maraming mga tao na aakay mo, maraming mga tao na nabulag na aakay mo patungo sa kasalanan na sumusuporta sa mga divorce bill or sa paggawa ng mga pakikiapid or mga adultery. Maniwala ka sa akin, mas malala pa ang kaparusahan na tatanggapin nyo. Kasi dito sa kasulatan, ang sabi dito, hindi mo, walang kahit isang tao, no, na mapaghiwalay, na paghiwalayin yung mag-asawa. Walang isang tao na paghiwalayin yung dalawang tao na pinag-isa ng Diyos, yung mag-asawa. Kung makipaghiwalay man sila, kung maghiwalay man yung dalawa, kailangan hindi mag-asawa yung dalawa na yan. Hindi makipagrelasyon. Kasi pag gagawin nila yan is nagkakasala sila ng pakikiapid or adultery. Tapos ngayon, tingnan mo, marami ngayon, no, bad influence talaga yan sa mga tao. Ito naman mga tao, no, na hindi talaga nagbabasa dito sa kasulatan, mas ang isinusunod ng mga taong ito is yung batas ng tao. Batas ng tao pagdating ng araw. Hindi nila alam, itong mga taong ito ay hindi nila alam kung ano yung kalooban na mismo ng Panginoon na may mas batas pa na dapat sundin kaysa batas ng tao. Ang batas o kautusan ng ating Panginoon patungkol sa mga ganitong bagay. Kasi mas sinusunod nila yung mga batas na sa ating mundo o sa ating bansa, batas ng tao na sumusuporta sa ganito. Okay to kasi deserving namin magbago, magpili ng iba, palitan yung asawa namin. Hindi nila alam, kahit pa mag-asawa kayo ng iba, kayo at saka yung asawa mo, magka Isa pa rin sa paningin ng Panginoon. Meron ding mga mangmang na mga pare, no, mga mangmang na mga pare na bulag sa katotohanan. Panay basa ng Biblia, wala namang naintindihan. Itong mga tao, no, kinakasal pa rin nila yung mga tao, no, na dating kasal na sila sa kanilang mga asawa. Itong mga taong ito na gumagawa nito is kabit. Gumawa sila ng mga kabit. Adultery po yan. Kung ikaw isang pare na mangmang na isang pare, no, nagpakasal, kinasal mo yung tao na dating kasal na, tapos kinasal mo uli, hindi ka makakatakas talaga sa kaparusahan ng Panginoon. Kasi sa pamamagitan mo, yung mga tao, inaaprobahan mo kung bakit inaaprobahan mo yung paggawa pa rin nila ng kasalanan. Sa bagay, hindi ko naman maikukubli, no, na sinasabi dito sa ating Panginoong Kristo, ang Panginoon dito, no, before Christ sa Malakayas, no, na kayong mga pari ay humihiwalay sa katotohanan, no? Ito mga pari na ito ay humihiwalay sa katotohanan. Yung itinuturo nyo ay siyang dahilan na napapahamak sa mga tao at namamatay sa kasalanan. Itong mga pari na ito ay hindi talaga nagsasabi ng katotohanan. Instead na sasabihin nilang katotohanan, yung mali yung ipinipreach nila kasi itong relihiyon na itong Katoliko na ito is ruled by Satan, no? Kaya mostly sa mga tao na gumagawa nito is, maniwala kayo sa akin, walang tao na gumagawa ng adultery, yung mga adultery or mga pakikiapid na makakapasok sa kaharian ng langit. Sinayang nyo lang yung buhay nyo para lamang marami kayong lahi na maiiwan dito sa mundong ito. Pagdating ng araw na itatapon ka sa impyerno, iisipin mo yung anak mo na doon din patungo sa pinatutunguhan mo. Kasi hindi nyo alam eh, hindi ito mga tao ito is wala ibang ginagawa kundi gumawa ng mga kahilayan, gumawa ng mga kasamaan, adultery, immoralidad, no, tapos pinopost nila sa ganito, ganyan, proud pa sila sa mga ganyan, ginagawa nilang kasamaan. Pagdating ng araw, bawat kasalanan, kabayaran, kamatayan, magbubunga yan ng kamatayan. Ang hindi nila alam na ang salita ng ating Panginoon is buhay. Kasi ang sinabi ng ating Panginoon sa Kristo dito sa John 17 is ang iyong salita ay buhay, no, katotohanan. At ang ating Panginoong si Kristo, sabi niya, no, na "I am the life and the resurrection." So hindi naintindihan ng mga taong ito. Ang sabi ng ating Panginoong Kristo, siya lamang ang makakapasok sa kaharian ng langit, yung mga tao na sumusunod sa kalooban ng Panginoon. Ano ba yung kalooban ng Panginoon? Kung ano yung sinasabi dito sa kasulatan, sumusunod sa mga kalooban ng Panginoon o sa mga kautusan ng ating Panginoon. Pero paano masunod ng mga tao ang kautusan ng Panginoon kung na sinusunod nila ay kautusan o mga batas ng mga tao na kabaliktaran naman sa katotohanan sa mga utos ng ating Panginoon? So hindi mangyayari yan, no? Kaya nga sinabi ng ating Panginoon Kristo, no, na no one can serve two master. No, so hanggang dito na, no, maraming salamat. God bless.